Ko, paano ba yan? Panibagong kaso na naman to ni Quiboloy? Ganon? Anyway, sanay na naman po ang mga kababayan natin na siguradong puputaktahin, puputaktihin pa ng napakaraming kaso ay si Quiboloy. Hmm. Yan, may bagong kaso na naman. Nakakulong na nga. Eto pa, gumagawa ng kabulastugan. Ay abay ngayon, nagnakaw na daw. Hindi pa man din nakakaupo, nagnakaw na agad. Wala kaming kinalaman dito. Pwede ba to ipabarangay? Hmm. Ipapabarangay daw muna si Quiboloy <laughs> na itong isang mga awit dahil sa pagnanakaw. Bago, bago ba yan? Pagdating sa mga taong nasa paligid ni Digong, yung mga nasa circle na itong mga Duterte, isa lang po talaga ang likaw ng bituka ng mga yan. Kasamaan, pagnanakaw at kung ano-ano pa. So ayan, posibleng makasuhan na naman itong damukong ito. Kasi ang sabi dito, itong rapper na nagngangalang Omar Manzano, na mas kilala bilang Omar B, hindi ko siya masyadong kilala, eto daw na si Quiboloy, na tumatakbo nga sa pagkasenador sa May midterm elections, ay ginamit ang kanyang awiting K N B bilang jingle sa kampanya nito sa, sa Pasig City kamakailan. Ito ata ay nangyari sa Ynares Sports Center. Dapat yung mga ganyang mga ganyang lugar, ano ho, hindi na hindi na ina-accommodate yung mga katulad ni Quiboloy. So tandaan niyo po, Ynares Sports Center sa Pasig ang ginamit para nga dito sa um, sortie netong si Quiboloy. So ngayon, pinayuhan ng Intellectual Property Office of the Philippines at ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers ang mga political candidate na humingi ng pahintulot. Ang ibig sabihin, walang ginawa, walang pahintulot etong si Quiboloy, basta na lang ginamit etong jingle or etong ang song ng isang uh, musician or songwriter. At talagang may kaso yan. Talagang may pananagutan sa batas yung ganito. Simple, oo. Siguro nagustuhan yung song. Pero yung gagamitin mo at yung tipong aakuin mo, yung ikaw ang, di ba? Diyos ko, kakaiba rin eh. Anyway, yan. Yan po ang sinasabi ni, ni Digong na mga kandidato na magiging asset ng ating gobyerno. Por Diyos por santo.